Pwede pang isang buwan na lang tayo dito. Erwin, sabi ko, ang sarap dito. Kaya lang yung ating tinapa at saka itlog na pula na iwan.
Saan?
Sa bahay, di ko nadala.
Sabi pa ni Mami sa akin, ito, ito, ito.
Oo. Ito, oh, ito yung babaunin natin, oh, yung itlog na pula at saka tinapa.
Kaya sabi ko, kasi tatanong ko Mami kahapon eh, Mami, papabili ka pa ba?
Mm-mm.
Bibili ako ng pang soup bukas
Mm-mm.
Hindi, kahit bumili ka eh, kung iwan sa bahay, wala rin talaga kwenta yun.
ng Hindi ako, nadala ko yung mga pinamili ko.
<laughs> Eh, wala, dami-dami pagkain sa bahay, kinarga na kinarga sa sasakyan eh.
Para ba yung isa kasi nating lulutuin doon, pang sa galeriya. Calatagan, yung mga pang, ano doon, shabu-shabu.
Kaya shabu-shabu kayo doon.
Mm-mm. Shabu-shabu ba yun yung pinakukula natin, may mga iba-ibang assorted noodles? Ay ano? Sabi ko na, ang sarap dito, pwede ba mag isang buwan dito? <laughs>
Dati sa TV ko lang napapanood to.
Mm.
Ngayon, nandito na tayo.
Ang sarap. Eh bakit nga ngayon lang tayo nakarating dito?
Ngayon na ako nag-video na ano.
Kami noon, si ano nga yun nga kinikwento ko dati.